Patay ang isang lalaki matapos mahulog sa water tank sa India. Sa Peru naman, gumamit na ng helicopter ang mga otoridad para ma-rescue ang natrap na residente sa nasusunog na gusali. Ang Frontline News Abroad sa report ni Marianne Enriquez.
Mala eksena sa pelikula ang rescue operation sa nasusunog na gusali sa Lima, Peru. Sa gitna ng inaapulang apoy, gumamit ng helicopter ang pulisya, mailigtas lang ang lalaking na-trap sa loob ng gusali. Halos lamunin na ng apoy ang buong establishmento. Nabalot din ng makapal at kulay itim na usok ang gusali kaya lalong nahirapan sa pag-apula ang mga bombero. Sa huli, nasagip ang natrap na residente. Wala rin daw nasaktan sa sunog. Inaalam pa ang kabuuang halaga ng pinsala at ang sanhi ng apoy. Sa Hyderabad, India naman, makikita sa video ang pagpasok ng isang lalaki sa loob ng tinutuluyan niyang hostel. Nakatatlong hakbang pa lang siya nang bigla siyang naglaho. Nahulog na pala ang lalaki sa nakabukas na water tank. Napalingon naman ang tenant na ito pero hindi niya nakita ang aksidente. Sumilip siya sa labas ng gate saka tinignan ang nakabukas na water tank. Makikitang ilang beses silang nagpabalik-balik ng kasamang babae pero wala silang nakita. Ayon sa mga otoridad, gabi na nang narecover ang bangkay ng nahulog na lalaki na isang software engineer. Idinemanda naman ng mga pulis ang may-ari ng hostel dahil sa kanilang kapabayaan. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.